Kumusta, mga mahal kong kaibigan, aking mga iginagalang na manunood? Bilang isang doktor na may higit sa 30 taong karanasan na nakasaksi sa libo-libong kwento at tadhana, hindi ako nagsasawang ipaalala, ang ating mga binti, ang ating pundasyon, ang ating kalayaan, ang ating kasarilan. Ngunit ang pinakanakababahala, at ito'y pinatutunayan ng aking matagal na karanasan, ay sila mismo ang ating mga binti, ang unang nanghihina, tahimik ngunit walang awang nagnanakaw sa atin ng bagay na pinahahalagahan natin ng higit sa lahat, ang kakayahang kumilos, mamuhay ng lubos. Hindi lamang ito simpleng discomfort. Ito ay isang babala ng pagkawala ng kalayaan, ng mga saradong pinto patungo sa isang aktibong katandaan. Alam ko, nararamdaman ninyo ito, nakikita ninyo ito sa inyong mga mahal sa buhay, at marahil ang ilan sa inyo ay personal na itong nararanasan. Ang inyong mga binti ay literal na namamatay kung kayo ay nasa edad 60, 70 o 80 na. At sa kasamaang palad, 99% ng mga nakatatanda ay hindi alam kung paano ito pipigilan. Ngunit narito ako ngayon, hindi para takutin kayo, kundi para mag-alok ng kaligtasan, isang tunay na eliksir ng kabataan at lakas para sa inyong mga binti. Ngayon, ibubunyag ko sa inyo ang sikreto ng tatlong simple ngunit napakabisang inumin na hindi lamang kayang pigilan ang paghina, kundi magbibigay din ng bagong buhay sa inyong mga binti at ipaparamdam sa inyo na tila bumata kayo ng 20 taon. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil bawat payo, bawat detalye ng video na ito ay maaaring maging susi sa inyong bago, aktibo at masayang pagtanda. Huwag palampasin ang pagkakataong muling maramdaman ng lupa sa ilalim ng matatag at malalakas na mga paa. Alam ninyo, marami ang nagkakamali sa pag-aakalang ang panghihina ng mga binti ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda na wala nang magagawa tungkol dito. Ngunit iyan ay malayo sa katotohanan. Ang aking praktika ay nagpakita na ang mga binti ay nagsisimulang mamatay bago pa man natin matanto ang kabuuang bigat ng problema. Nangyayari ito kapag umabot na tayo sa edad na 60, 70 o 80. Napapansin natin kung gaano kadali noon ang maglakad, umakyat sa hagdanan, at ngayon, bawat hakbang ay nangangailangan ng pagsisikap. Nagkakaroon ng mga pulikat, pakiramdam na parang nasusunog ang mga talampakan, pamamanhid. Ang mga ito na tila maliliit na simptomas ay mga senyales na dapat ikabahala, isang sigaw ng tulong mula sa inyong katawan.
Ang pagbabalewala sa mga ito, mga minamahal, ay isang nakakamatay na pagkakamali na maaaring mag-alis sa inyo ng pinakamahalaga, ang kakayahang kumilos at maging malaya. Ang inyong mga binti ay hindi lamang mga bahagi ng katawan, ito ay isang napakakomplikadong mekanismo na sumusuporta sa inyo sa buong buhay, nagbibigay daan sa inyong galugarin ng mundo, makisalamuha at magalak sa bawat araw. Kapag sila'y nanghina, ang inyong mundo ay lumiliit, kayo ay nakukulong sa apat na sulok ng inyong tahanan, umaasa sa tulong ng iba. Hindi lamang nito ninanakaw ang inyong pisikal na kalayaan, kundi pati na rin ang kapayapaan ng inyong isipan. Masasabi ko sa inyo na ang kamatayan ay madalas na nagsisimula mismo sa inyong mga paa. Napakakarami ng ganitong mga kwento sa kasamaang palad. Nakita ako ng mga pasyente tulad ni Mang Carding mula sa Laguna, isang dating masipag na magsasaka. Sa edad na 65, napansin niyang ang dating paglalakad sa kanyang bukirin ay naging isang napakalaking pagsubok. O si Aling Remedios ng Cebu, na dating mahilig mamalengke sa Carbon Market araw-araw, biglang naramdaman na hindi na niya kayang tumayo ng matagal. Nagsisimula ito ng dahan-dahan, halos hindi napapansin. Sa una, iisipin mong pagod ka lang. Pagkatapos ay iiwasan mo na ang mga hagdan. Tatanggihan ang mga paboritong libangan. Sa paglipas ng panahon, ang mga kalamnan sa binti ay natutunaw na parang kandila, ang mga kasukasuan ay nawawalan ng fleksibilidad at ang mga litid ay nanghihina. Tila ba ang iyong mga binti ay ayaw nang sumunod sa iyo? At ito ay hindi lamang dahil sa kakulangan sa ehersisyo o maling dieta. Ito ay isang komplikadong problema na apektado ang buong sistema ng katawan. Ang mga kalamnan na sumusuporta sa ating mga binti ay nangangailangan ng patuloy na nutrisyon at proteksyon. Sa pagtanda, bumabagal ang proseso ng paghilom, mas mabagal ang pagpapalit ng mga selula at sa kabaligtaran, ang mga proseso ng pamamaga ay nagiging mas aktibo. Nagre-resulta ito sa unti-unting pagkawala ng kalamnan kung hindi mo sila binibigyan ng tamang building materials. Ang ating mga ugat ay nawawalan ng elastisidad, bumabagal ang daloy ng dugo at hindi na nakakarating ang sapat na oxygen at sustansya sa mga binti. Ang mga nerve endings ay nagdurusa, nagpapadala ng mga maling signal, init, pamamanhid. Ang lahat ng ito ay bumubuo ng isang walang katapusang siklo. Ang kahinaan ay nagdudulot ng kawalan ng aktibidad at ang kawalan ng aktibidad ay nagpapalala sa kahinaan.
Ngunit huwag kayong mawala ng pag-asa. Ang aking klinikal na karanasan, kasama na ang mga modernong pananaliksik tulad ng mga pag-aaral mula sa Philippine Heart Center na nagpapakita ng koneksyon ng sirkulasyon sa kalusugan ng binti, ay nagpapatunayan na mayroong mga simple ngunit napakabisang solusyon na tutulong sa inyong sirain ang masamang siklong ito at ibalik ang lakas ng inyong mga binti. Hindi natin mapipigilan ang oras, ngunit maaari nating pabagalin ang negatibong epekto nito at baligtarin pa ang ilang proseso ng paghina. Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang tatlong napakahalagang inumin na magiging inyong personal na elixir ng kabataan at lakas. Kung kayo ay nasa edad 60, 70 o 80 o higit pa, at nararamdaman ninyong nagsisimula ng bumigay ang inyong mga binti, simulan ninyong inumin ang mga ito ngayon din. Hindi lamang nila palalakasin ang inyong mga binti, kundi magbibigay din sa inyo ng pakiramdam ng di kapanipaniwalang gaan, enerhiya at pagkabata sa darating na maraming taon. Narito na ang tatlong inuming ito na bilang inyong doktor ay mariin kong inirerekomenda na isama sa inyong pang-araw-araw na gawain, lalo na kung kayo ay lampas na sa edad na 50. Ang unang inumin ay ang tubig na may luyang dilaw o turmeric. Marahil ay narinig ninyo na ang luyang dilaw bilang pampalasa, ngunit ito ay higit pa sa isang spice. Ito ay isang napakalakas na likas na gamot na may libu-libong taong kasaysayan sa medisina ng silangan. Ang problema na kinakaharap ng ating mga binti sa pagtanda ay ang talamak na pamamaga, chronic inflammation, sa mga kasukasuan, kalamnan at litid. Ang pamamaga na ito ay hindi lamang nagdudulot ng sakit at paninigas, kundi pinababagal din ang natural na proseso ng paghilom ng mga tissue na nagpaparamdam sa atin na tayo ay mas matanda at hindi gaanong makagalaw. Ito mismo ang pamamaga na nagpapabigat sa inyong mga binti at nagpapahirap sa inyong mga kilos. Ang curcumin, ang aktibong sangkap sa luyang dilaw, ay isang kahanga-hangang natural na anti-inflammatory at antioxidant. Gumagana ito sa molecular level, binabawasan ang pamamaga, pinapagaan ang sakit at tinutulungan ang pag-renew ng mga selula. Base sa aking karanasan sa klinika, kapag humupa ang pamamaga, ang mga binti ay kapansin-pansing gumagaan, nawawala ang paninigas at bumubuti ang saklaw ng paggalaw. Para kayong naglalagay ng langis sa mga kinakalawang na mekanismo. Bukod dito, kilala ang luyang dilaw sa kakayahan nitong suportahan ang pangkalahatang pagpapabata ng katawan na nagbibigay ng dagdag na enerhiya. Paano ba ito ihanda at inumin ng tama? Napakasimple. Kumuha ng isang kutsaritang pulbos ng luyang dilaw, magdagdag ng isang kurot ng durog na paminta. Ito ay napakahalaga para mapataas ng maraming beses ang pagsipsip ng curcumin at ibuhos sa isang basong maligamgam ngunit hindi kumukulong tubig.
Haluing mabuti. Inumin ito tuwing umaga nang walang laman ng tiyan o bago matulog. Gawin ito ng regular at sa loob lamang ng ilang linggo, mararamdaman ninyo ang pagkakaiba. Ang inyong mga binti ay magiging mas flexible, mas magaan, at ang inyong pangkalahatang pakiramdam ay bubuti ng husto, para kayong nagbawas ng bigat ng mga nakaraang taon. Ang pangalawang inumin na nais kong irekomenda ay ang tubig na may klavo o cloves. Ang klavo, ang maliliit at mabangong mga buko na madalas nating gamitin sa pagluluto, ay sa katotohanan isang tunay na kayamanan ng mga benepisyal na sangkap. Sa pagtanda, sa kasamaang palad, ang ating katawan ay nag-iipon ng mga lason, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at humihina ang immune system. Ang lahat ng ito ay direktang nakakaapekto sa ating mga binti. Ang mga kalamnan ay nakakatanggap ng mas kaunting oxygen, mas mabilis mapagod at ang pangkalahatang sigla ay bumababa. Pakiramdam ninyo ay palagi kayong pagod at ang mga binti ay mabigat at matamlay. Ang klavo ay mayaman sa napakalakas na mga antioxidants na lumalaban sa mga free radicals na sumisira sa mga selula at nagiging sanhi ng pagtanda. Pinapabuti nito ang microcirculation ng dugo na napakahalaga para sa nutrisyon ng mga kalamnan, nerbiyos at kasukasuan ng mga binti. Ang pinabuting daloy ng dugo ay tumutulong na mas mabilis na maghatid ng oxygen at sustansya at mas epektibong mag-alis ng mga dumi ng metabolismo. Hindi lamang nito sinusuporta ang lakas ng kalamnan, kundi pinipigilan din ang mga pulikat at pamamanhid na madalas na problema ng mga nakatatanda. Bukod dito, ang klavo ay may mga katangiang antibacterial at antiviral na nagpapalakas ng pangkalahatang kaligtasan. Ang aking karanasan ay nagpakita na ang mga taong regular na gumagamit ng klavo ay nakakapansin ng pagtaas ng pangkalahatang sigla, dagdag na enerhiya at pakiramdam ng panloob na kalinisan at kasariwaan. Para itong isang panloob na detox na nagre-renew ng iyong katawan mula sa loob. Pero mga minamahal, kailangan ko kayong bigyan ng babala. Sa kabila ng lahat ng benepisyo nito, kailangan ninyong maging lubos na maingat sa klavo. Mayroong napakaseryosong mga panganib. Bilang isang doktor, kailangan kong sabihin sa inyo na ang klavo ay maaaring maghatid sa inyo sa hukay kung hindi ninyo sundin ang mga alituntunin. Ang paghalo ng klabo sa kanela o pulakpukiyutan ay maaaring magdulot ng hindi na mababaligtad na mga reaksyon sa katawan na maaaring maging nakamamatay. Huwag ninyong maliitin ang mga babalang ito. Ito ay hindi biro. Ito ay hindi lamang simpleng discomfort. Ito ay isang tunay na panganib sa inyong kalusugan at buhay. Mahigpit na iwasan ang mga ganitong kombinasyon. Tandaan, ang inyong buhay at kalusugan ay walang katumbas. Paano ihanda ang tubig na may klabo para makuha ang benepisyo at maiwasan ang panganib?
Kumuha ng 3 to 5 buong buko ng klabo at ibuhos sa isang basong kumukulong tubig. Hayaang nakatakip ng 15-20 minuto upang ang mga essential oil at beneficial na sangkap ay lumipat ng maayos sa tubig. Pagkatapos, salain. Inumin ang mabango at nakapagpapagaling na tsaang ito ng dahan-dahan dalawang beses sa isang araw, sa umaga at bago matulog. Ngunit huwag na huwag lalampas sa dosis at huwag itong hahaluan ng mga nabanggit na sangkap. Sa tamang sukat, ang tubig na may klabo ay magiging inyong maaasahang kakampi sa laban para sa malalakas na binti at walang hanggang kabataan. At sa wakas, ang pangatlo at hindi gaanong mahalagang elemento ng inyong eliksir ng mahabang buhay ay ang langis ng oliba o olive oil bago matulog. Marami ang nag-aakala na ang olive oil ay para lamang sa mamasalad. Isang malaking pagkakamali. Ito ay ang gintong yaman ng Mediteraneo, isang konsentrasyon ng kalusugan at kabataan. Sa pagtanda, ang ating mga ugat ay nawawalan ng elastisidad, tumitigas at ang mga cell membrane ay humihina. Ito ay direktang nakakaapekto sa supply ng dugo sa mga binti, sa kanilang kakayahang maghilom at sa pangkalahatang sigla. Maaaring maramdaman ninyong nanghihina at malambot ang inyong mga binti, ang balat ay nawawala ng pagkaelastiko at ang mga kasukasuan ng dating fleksibilidad. Nagkakaroon sila ng hindi kaaya-ayang langingit. Ang extra virgin olive oil ay isang mapagkukunan ng monounsaturated fatty acids tulad ng oleic acid, pati na rin ng bitamina E at K na mga makapangyarihang antioxidant. Pinapabuti nito ang pagkaelastiko ng mga daluyan ng dugo, ninonormal ang daloy ng dugo na tinitiyak ang sapat na nutrisyon para sa mga kalamnan at nerve fibers sa mga binti. Nakakatulong itong maiwasan ang pamamanhid at pulikat at ginagawang mas matibay at malakas ang mga kalamnan. Ang vitamina E ay nagpapanatili ng kalusugan ng balat, nagbibigay dito ng pagkaelastiko, habang ang vitamina K ay nagpapatibay ng buto na napakahalaga para sa kalusugan ng mga binti. Ang aking mga pasyente na isinama ang simpleng ritual na ito sa kanilang buhay ay nakapansin ng pagbuti sa fleksibilidad ng kanilang mga kasukasuan, pagbawas ng sakit at isang pakiramdam ng pagiging langisado at gaan sa paggalaw na para bang bumalik sila sa kanilang kabataan. Paano tamang gamitin ang olive oil para sa pinakamataas na epekto? Simple lang. Bawat gabi bago matulog, uminom ng isang kutsarang dekalidad na extra virgin olive oil. Hindi lamang nito mapapabuti ang inyong kalusugan, kundi magbibigay din ito ng mahimbing na tulog na nagtataguyod ng pangkalahatang paggaling ng katawan.
Tandaan, mga minamahal, ang tatlong inuming ito ay hindi isang mahiwagang tableta, kundi bahagi ng isang komprehensibong diskarte sa inyong kalusugan. Sila ay magiging isang malakas na suporta sa pagpapanatili ng inyong kabataan at lakas, lalo na para sa inyong mga binti. Ngunit para makamit ang pinakamataas na epekto, napakahalaga ring bantayan ang inyong pangkalahatang nutrisyon. May mga pagkain na sumisira sa lakas ng inyong mga binti at dapat itong iwasan. Alagaan ang inyong sarili, pakinggan ang inyong katawan, at ito ay tutugon sa inyo ng may pasasalamat. Kaya bilang pagbubuod, mga mahal kong kaibigan, huwag hayaang ang inyong mga binti ang unang manghina. Simulan ninyong uminom ng tubig na may luyang dilaw, tubig na may klavo, na may pagsunod sa lahat ng babala, at olive oil bago matulog. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaaring lubos na baguhin ang kalidad ng inyong buhay, ibalik sa inyo ang gaan ng paggalaw, kumpiyansa at enerhiya. Mararamdaman ninyong bumata kayo ng 20 taon. Hindi ito pagmamalabis, ito ay ang nakikita ko sa aking praktika araw-araw. Pindutin ang like button kung nahanap ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito. Ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya dahil ang impormasyong ito ay maaaring magligtas sa kalayaan ng isang tao at magbalik ng kagalakan sa paggalaw. Mag-subscribe sa aking channel upang hindi makaligtaan ang mga bago at mahalagang payo mula sa inyong doktor na subok na ng maraming taon. At isulat sa mga komento kung anong mga paksa tungkol sa kalusugan ang pinaka-aalala ninyo. Nandito ako para tulungan kayong mabuhay ng mas matagal, mas aktibo at mas masaya.